So, isang magpalang uh, magandang gabi sa ating mga ka-idol. So, may special guest ako na bisita na na pumunta dito. So, bihira lang pumunta dito at sinadya talaga pumunta ako para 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 makapunta din sa lugar namin. So, ito po siya.
Hello mga idol.
So, ito po siya mga kagala, mga kaluds, mga ka-idol.
Ayan, Boy Mukbangers po, zero two. Ayan, ang channel natin mga kamukbang.
Ayan. Ayan.
So ang uh, Facebook natin, uh, Kapitsdan T V. Ayan, uh, pwede nyo pasyalan yung ating channel mga kamukbang at makikita nyo yung mga vlog natin doon.
Oh.
At thank you sa aking kaibigan na inibitahan ako dito, si Boy Gala Juan Vlog.
So, siya, so siya na, uh, kung saan kami nagkakilala at uh, siya rin yung uh, nagturo sa akin at God bless at siya rin parang pinaka ano ko mga kagala.
Ayan.
Ngay- at ngayon na uh, napunta niya ako at may special guest ko siya sa bahay at gusto makarating sa bahay ko. So yun lang, shoutout sa lahat at paki-like and share sa mga bagong update ng video.
Shout out, shout out sa lahat.
Mga ka-idol, mga ka-lodge. Tara, puntahan namin sa bahay, bibisita kami. Tara, let's go. So ayan, uh, narito na siya sa bahay ko mga ka-idol, mga ka-lods. Yan, si uh, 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 isa sa mga mentor ko, si Boy Mukbangers. Ayan. So nasurpresa ako, talagang nagulat ako at pumunta sa bahay. Pero bago yan, may susurpresa ako sa kanya. Ngayon, mamamangha sila yung mga dito sa lahat ng bahay kasi hindi nila na napanood na personal yung ginagawa niya. So, surpresa ba dahil alang-alang sa birthday ng anak ko. So, yan, request ko yan sa kanya.
Happy birthday sa iyong anak, idol. Happy birthday.
Thank you, sa salamat. Thank you, thank you. Magandang gabi sa atin lahat mga ka-idol, mga ka-lods. Ito po si Boy Gala Juan. So, may special guest po ako dito. So, hindi ko akalain na pumunta siya talaga at nasurpresa ako. Dahil birthday ng anak ko, so nagchat siya sa akin na pupunta siya bilang uh, sorpresa. So, special guest. At, at lagi ko napapanood di, sa sa video niya. So, hindi nila akalain. So, pupunta yung si uh, Boy Mukbanger. So, so narito talaga siya sa bahay. So, namangha sila at naparito sila. So, may sorpresa ako sa kanya. Chirin! Ito. Ito, ayan. Special talaga to para sa kanya. Ngayon, mapapanood ng live dito sa bahay ko at para hindi nakikita lagi sa cellphone at sa T V. So, ito talaga mga ka-idol, mga ka-lods.
Nak, huwag ka makialam.
So, dahil birthday ng anak ko, so ayan, i-special guest ko sa kanya. O, so, ito ngayon, ang kaibigan ko, ayan, ayan.
Hello po. Ayan, shout out idol. Shout out sa lahat guys.
Ah, so, ayan.
Ayan, uh, ito nabigla ako sa surprise niya, surprise niya, surprise niya idol.
Oh, ayan, oh. Chire!
So hindi ko alam na nabigla na ako dito sa surprise niya. Pero pagbibigyan natin dahil uh, idol natin to.
May birthday ng anak ko, okay?
Pagbibigyan natin.
Oo.
Ito pala yung surprise sa akin mga lods, ay mga kamukbang, mga boy mukbangers.
Len!
Uh, ito pala yung surprise sa akin.
Len, halika, panoorin mo, Len.
Pabalatin pala ako ng buko. So ito, at uh, shout out sa lahat guys. So huwag natin patatagalin. Ayan, ito na. Huwag natin patagalin yung buko. Let's go guys. Ito na.
Okay, let's watch this. You know.
Hmm.
Talaga. O, di ba?
Mhm. Eh. <laughs>
Kailangan, kailangan idol game.
Nak, tabi nak. Tabi, tabi.
Yan. Ayun. O, di ba? Ayun. <laughs> Nabasag na mga idol.
Biyake.
Sobrang lakas. O, inumin mo mga idol.
Ayan, oh.
O, di ba? Ang tibay ng ngipin. Yan sinasabi ko sa inyo mga idol. So, shout out dyan sa lahat ng mga
Pang-us. Mabasa yung
Thank
followers dyan.
medyas niya.
you guys, thank you.
Thank you at God bless. Maraming salamat.
Ipang-us.
Salamat, shout out sa lahat guys.
So, yun. Ayun, naki, ayun, nakita nyo na.
Happy birthday sa my birthday. Happy birthday po.
So, special guest at pinuntahan nyo talaga at nakita nyo talagang, o, di ba?
Ate, lumabas ka na, ate.
Yan si Buko King, mga ka-idol.
So ayun, nakita niyo ng personal mga kamukbang yung uh, pag pagbabalat natin ng buko gamit ang ngipin.
Thank you at maraming salamat. Thank you, mga idol.
Nakita ni Idol. Thank you sa lahat.
Thank you at maraming salamat. Thank you and God bless.
Thank you po.
Thank you. Thanks for watching. Thanks for watching. Thank you at maraming salamat.
Okay na?
Hey.
Okay na.
Stop ko na to?
Hey.
Stop ko na, kuya.
Ah, stop na. So yun mga ka-idol, mga kagala, mga ka-lods, so nakita nyo talaga ng personal, pati yung mga dito sa loob ng bahay at ng mga, so hindi lang sa video na ginawa niya, at least sa birthday ng anak ko ginawa niya yung pag ano, kahit ako hindi ko kaya pero gagawin ko pero ilang taon pa para tumibay ang ngipin. Kaya ako bungi-bungi na.
Thank you, thank you sa lahat guys.
So ayan, ito po si Boy Gala, oh, si Boy Mukbangers.
Shout out sa inyo, shout out. Shout out sa inyo lahat. Yan.
So, uh, please like and share mga ka-idol.
Patuloy yung suportahan ang kanyang uh, channel mga kamukbang.
So please support at salamat sa pag-collab namin sa mga supporter dyan. Please support. So marami pang kaming video na gagawin ni Boy Mukbanger. Shout out dyan si Boy Kaniyo. Lagi din nag-support.
Boy Nyog. Yes, Boy Nyog, uh, bro.
Boy Kaniyo, marami din sumusuporta.
Ayan. Shout out sa iyo, idol. Boy Nyog, bro.
At saka si ano si shout out kay pare ko, nanonood din lagi ng YouTube channel ko at maraming salamat. Thank you and God bless sa lahat ng mga supporter. So please su- support sa ano, magtulungan tayo para din para sa atin lahat, okay?
Guys, uh, mga kamukbang, huwag niyo kalimutan paki-subscribe yung kanyang YouTube channel at paki-hit yung notification bell para yung mga bagong vlog niya ay mag-notify sa inyo mga kamukbang.
Uh,
At paki-share yung vlog natin mga kamukbang. So maraming salamat sa lahat guys. God bless.
thank you and God bless, bro. Thank you. Salamat.